Guys, welcome to my channel, Aiza T V. Naa mi sa dagat ani guys, no? Nangilaw mi. Lami kay akong kaon diha guys ay daghan kay mig kuan, kilawon nga nakuha. Ina jud ko nakitaan. Hala, unsa ni guys? Okay, medyo gahi. Uy, litob. Nagtapad pa gid sila sa aninikad. Hmm, aninikad guys. Oh, see? Ay unod oh. Oh. Nakuha gimig mga kilawon guys. Ayan no mga kilawon. Kilawon guys. Kani ba takubo? Aw, takubo. Takubo lagi. Hmm. Mo na mong kilawon ron guys. Nami diri sa dagat. Let's eat na mga una ta.
Gi, nga.
Hi kuya. Ah. <laughs> Oh.
Uy, ay si Kare doy. Ano ito buta sa undo?
Oh, sige, pwede ra sad. Ihabwa na. Na may plato dito. Dako man kay hunas guys, kaso kay medyo udto-udto na mi nangari kay tugnaw man. Ulan biya gabi hantod kadlawon. Video pud gamay nga taas.
<laughs> Video naman eh.
Picture sa picture. Wow. Nya suka oh ay.
Tapurok. Wow.
Halang lami kay mig suka guys, kay halang kaayo.
Yummy.
Hi bibi. Bibi oh, lami kay bibi oh. Tuang kuan bibi oh. Hmm. Wow. Ano na tog suka be. Ah. Hmm.
Lami kay akong kaon diya guys. Dili guys, mangaon ta ninyo. Mm, kalame. Presko kayo. Butang ag suka. Woo. Higupon pag yun. Woo, halang. Mm, kalami sa kaon.